Oh, mga kaisan, magandang hapon. Sina Tiyo po at si Gilmar ay naandun. Sila po ang nag-uubra ng kubo at tumulong lang po kami ni Kambal kanina. Pagbubuhat po ng haligi at hindi po namin kaya. Yun. Nag, uh, ano na po sila. Ang tawag doon, batangan. Yun po ay second floor ay. Ay, mamimitas muna tayo ng uh, mangosteen. At uh, may order daw po si Doktora Liwanag, nagpapaipon. Alam mo mga kaisan, ito'y matamis ang mangostan dito. Mga kaisan, hinog na ang guyabano. Ibibigay ko na lang utoy. Ito lang sa'yo parang overripe na po. Hmm. Ang dami din po natin pananim nito. Sa ano po, tatanim po natin doon sa ano, sa mga binubuksan natin bago. Guyabano. Mm. Ang dami pala utol ng ano, itlog ng aking manok.
Ah?
Dami ding itlog ng manok, bukas ko haharbisin. Tol, may mga hinog na ba dito mangustin?
Ha?
Meron na rin pala ah, madalang pala ang ano.
Madalang pala ang.
Nag-harvest ba kayo tutoy?
Oo.
Ayan po, sina tutoy.
Pinapaniki na.
Ay.
Dinadali na utol.
Hmm, guyabano po. Ah, ah. Ayan po, kasarapan po. Mm. <laughs> Hinog na. Ayan po, sina Utoy, si Bomboy po at si Bombay.
Baka kami pa. Hello po.
Toy.
Hello po.
Pinapaniki ano? Sabi ko na ay.
Oo, utol. Hindi nalagyan ng ano, ng kaputi.
Kaninang kaninang daan namin ng tiyo isto ay ano.
Maraming laglag ano.
Pagkadaming laglag. Oh, yan po si Bum, Bum, Bomboy at saka si Bombay ito eh.
Hello po.
Si Bunbun at si Bombay. <laughs> Ano tawag sa inyo tiyo isto?
Bunbun.
Bunbun daw po. <laughs> Loko talaga ang tiyo eh.
Hmm. Ito ba yung mama ang dami kuwitib.
Malalakwiti ba?
Oo, tol. Matamis pag marami kuwitib mo.
Ha ah. Damihan ninyo. May na-order nga pala sa Ate Sara mo, anim na kilo daw.
Nari ah, pagkadami na rin oh.
Tawagan ko ang Ate Sara mo.
Oo.
Ika lang.
Megit buo-buo oh. Buo-buo ang
Tapatawa eh. Tatawagan ko lang ang madali. Sa tingin mo matamis?
matamis utol.
Hindi tayo mapapahiya.
Hindi.
Yung ano po ay ano, yung mga pinuti po natin doon sa kabilang area, eh binenta po ni nanay.
Eh.
Akala po namin panarili laang. Ay hindi po kinaya.
Yung dami ano.
Sobrang dami, lagi po kami busog na busog. Ayan, paninda po. Ari daw po baka, baka ititinda na, hindi nauumay na po kami.
Hindi pa sa bahay ah.
Hmm. Paninda na.
Ito lang ang bog. Pagkadami kuwitin. Hindi dito.
Yan nga lang.
Nan, hello po. Ay lang po ay pipitas. Ang manggusti naman mga kaisan, halimbawa po ay pinitas mo ngayon. Kahit po mga ilang buwan, hindi pwede pong hindi agad kainin. Hindi po ba siya nabubulok? Habang tumatagal po siya, lalong tumatamis. Ginto po ang presyo. Ginto ang presyo. Lalo't po Tagalog. Ito po yung manggusta namin, puro Tagalog. Ito po yung ano, tamis. Ingat na ingat. Yan mga kainsan. Ito oh. Sa mga mag-i-staycation po dito sa ating lugar, mararanasan nyo po ito pag tagmangustan. Mm. Mag-aano po kayo? Mamimingwit po kayo ng tilapia na kakainin niyo. Tapos ay mag-aano po kayo ng mangustin. Mangunguha. Mm. Yun naman po ay presyong kaibigan. Hindi naman talaga yung taga sa presyo, di ba? Diyos ko po. Presyong kaibigan. Mm. Pag po kayo ay titira. Mga mm. gagawa po tayo ng Facebook page at doon po ninyo. Pwede po kayo mag-booking.
Ay, mamaya.
Tapos pwede po kayong mag-pick ng gulay. Kayo magluluto. Yung gulay na organic po. Mm. Tapos pwede kayong sumakay sa kabayo. Kay Ibana. Pwede kayong maligo sa ilog. Ikukuha ko po kayo ng kumbaga para tour guide. Mahigit may trabaho din po yung ating mga kababata dito. Yan. Gusto nyong ma mamako, libreng pako. Yung literal na buhay bukid po. Mga taga Maynila.
Ano kuya?
Ano tol? Oo toy, dami sa taas. Ayun, sinakambal po. Oo tol, marami kayo nakuha.
Oo. Timba na.
Utol, Utol, Bombay, Bomboy. Maaakit ninyo yung iba. Pakadami ng hinog sa dulo. Kaya lang ay hindi ako kaya. Kailangan iba. Ma magaan ang mangangakyat.
Bay, mabigat din ako. Sabit na naman eh.
Mm. Kaysa malaglag ito, ay meron pating bagyo. Sana naman po ay hindi. Mga kainsan, stop buying dito sa amin ng palay. Kumusta sa ang palay sa inyo? Nawala na ho ang presyo ng palay sa amin. Stop buying dahil po maulan. Mm. Ito po ay katas ng Crop Giant na nilalagay natin. Pulyar. Yung iba pong mga mangustanan dito, wala pong, walang ano ang tawag dun? Wala pong bunga. Hmm. Nung una tinatawanan tayo kasi hindi naniniwala. Nung bumunga na, hindi. Ang dami nag nagsasuggest naman ako sa kanila eh. Siyempre, wala namang maniniwala sa atin. Kumbaga basta-basta ba? Pero pag nandiyan na ang resulta, saka lang sila mo, saka lang sila maniniwala sa'yo. Ay, nagkakaigi nga palang Crop Giant. Pero itinuro na natin eh. Gayon talaga. Pag wala pang resulta, walang maniniwala pa. Kahit sa buhay ng tao, ganun. Ah. Ayun, sabi nila mag-i-spray na susunod. Yun, pati nakita nila ang resulta. Hmm? Marami po sa kalapit barangay namin, walang bunga. Crop Giant na kulay orange po. Yun po ang ginagamit natin. Sabi na, sino ba naman tayo? Ano sabi, ano, hindi naman tayo tapos ng agriculture. <laughs> Yung atin self-study lang. Self-study po ah. Experience. Sabi niya, isubok lang ng subok po ah. Mm. Ay. Ayan po oh. Are po talaga ang sulit na matamis. Yung mga gantong puti po eh, oh. Walang laglag. Hindi po tayo mapapahiya sa customer. Sa susunod mga kainsan, ang dami na dito mag-i-spray ng Crop Giant. <laughs> Ito lang yung namunga eh. Yung mga mangusana namin. Yan. Nalaglag. Yun ang masama. Hindi na po yung pambenta. Kakainin na po yun. Sira na. May nalaglag pong isa. Sira na ho yun. Oo, ito. <clears throat> Utol. Pum pumuti na kayo bukas. Dalawang timba pala utol yan.
Utol, yari na ba? Isang timba? Tapos na.
Oo. San, san din ba pa?
Isang timba pa.
Oo.
Hello po, Tita Becky. Ayan. Si Tita Becky ay mahilig yung mahilig sa mangustin. Yan, Tagalosena po. Kapatid po ni yan. Hello din po kay Tita Pilipina at Tito Fidel. Ayan. Maladalan pala natin utoy. Yan, mahilig po sa... Yan, kumusta po kayo dyan sa Amerika po? Utol, naulan na lang sunis di yan ah.
Naulan na ako.
Ari pala utol, utol, ari pa oh. Ah.
Dito ko hindi abot.
Hindi naabot.
Ang hirap.
Siya nga. May panungkit ako din utoy ah.
Kabog pa yun.
Ah. Namulos na. Mm-mm.
Tamay.
Aw, ako naman say aliswag ay. Ang dami ko pong nakain, gabi.
Hindi makapalog ano.
Ah, ah.
Gulong gulong. Higa. Ano ba ko muna? Sige ba mo?
Kailan timba kayo utoy?
Padalawa tol yan.
Padalwa na.
Oo.
Ang pagkatamis.
Ari pa sa lilay, hindi pa sa ig.
Sampung kilo pala utoy ang order ng Ate Sara mo.
Sampu ba?
Mm-mm. Tama-tama. At dadalhin daw yun ata sa sa ibang bansa ba?
Oo, mahigit sampu yan. Ano yung ito ganun? Ay, ay, upliping na pinggan, oh.
Nano tol?
Pagkalaki, sa paa ko.
Ano?
Wala. Are, sabi na puno. <laughs>
<laughs> Walang dyan baka makada, madali ako ay aba. Tarang ako din eh. Walang dyan. Bababa agad ako. Dapat pala tinitingnan ko muna bago umakyat ano.
Oo, hindi na dali-dali.
Ah, walang niya. Kailangan utol ka lang. Ah. Bigyan mang...
Ha? Ay, isa ba lang?
Ah, mga kaisan. Lilipat na po ko sa kabilang puno tayo. Para nakakasawa na rin ano tol.
Hmm.
May na.
Para bang ano, parang sa dito parang bayabas na lang ba?
Oo. <laughs> Hindi na po kami nakakain na rin. Isa la, wala dalawa lang nakain ko.
Hindi ba natin hindi natin na
Dati kagaya po dati sabik na sabik.
May parang ng santol na lang ay.
one fifty po ang kilo. Magkano nga tol?
one fifty nga.
one fifty po ang kilo. Ang mahal po ng kilo ng mangustin ngayon. Madalang daw may bunga.
Madala nga.
Oh, madalang.
Yung pong ibang puno, halos kami lang halos may bunga po. Ewan ko po sa ibang barangay. Pero yung pong mga dating nagchat-chat nga sa akin ay bakit daw may bunga? Ay sabi ko po eh, yung sinasabi ko sa inyo na sprayin ay hindi naman po nakinig.
Talo.
Sa susunod daw po, mag-i-spray na sila. Yung Crop Giant, may ano naman dun, paano gamitin po. Kulay orange po, na Crop Giant ang gamit natin.
Meron dilaw ah, ito yung pang ano lang ang dilaw.
Tsaka hindi lang naman sa dahon, ano tol? Yan, kukuha pa tayo sa kabila.
O, ito meron pa oh.
Baka na.
Ha? Mga tak takloban dahon.
Ari utol, gusto ninyo?
Ah, ah, busog na ako ito.
Busog na busog na ako eh. Kaya lang eh.
Ay, tiyo, may mahilig yan.
Nanay, ito ba kahit sa sahig?
Oo, oh, ganda.
Nanay. Kukuha pa, ikukuha pa kita ng mga kaunti pa.
Oo. Basta may pula.
Are.
Yan. Ba't may, may pula?
Pag may tatlong araw rin.
Yari na yan. Hinog na hinog na yan.
Ang laki.
Ang laki nga. Sa tabing bahay, malaki.
Di na nanay. Are, ano yun, ito po. Aakyatin ko pa yung isa. Doon sa kabila nanay marami pa. Sinabunso lang ang aakyat. Hindi ko kayang akyatin. Ma, ano? Sinakambal na puputi bukas. Ang kagandahan nito mga kainsan, malalaki po. Tamo. Hmm? Bombay, apat yan. Mayroon pang dalawa doon. Kaya na si Bunso na ang aakyat doon. Bukas po man tayo po sa taas. Si Bunso na po ang aakyat. Ay, sinubukan ko pong akyatin. Baka pong malapak. Aksidente pa tayo. Ay, nalaglag utol, wag na yan.
Magaling yan.
Sisira tayo sa customer. Pag nalaglag po eh,
Ayun pa, oh. Sa dulo. Hmm.
sisira po sa customer.
Pag ganyan po malaglag mo.
Hmm.
Ate pong humihiram.
Libre lang po ako ng mangustan. At saka lansones po. Kay inay. Bawal po yung ano eh, malanig.
Yan, ikamusta mo na lang ako sir sa Kuwait.
Oo, walang problema.
Oo.
Kumusta kita doon?
Yan, sige sir. Oo.
Oo.
Saan ka nga sir sa Kuwait?
Sa ano, sa city. Sa may Salia Complex.
Hmm. Sa sa mismong Salia.
Oo.
Ah.
Paayos na rin naman.
Oo. Hala sir, good luck sa iyo.
Doon ba doon?
Makakarating pala ng Kuwait yan.
Oo, makakarating to.
Ah, eh hala. Salamat sir ha.
Oo, thank you ah.
Oo.
Oo.
Toy, thank you. Ay, aabutan pa kayo ng ulan.
Ako na lang. Walang problema.
Sige. Salamat ha.
Thank you ha.
Oo.
Thank you, ingat, ingat, insan.
Oo, oo. Tay, sige.
Oo, balik ka doon.
Oo, mga minsan pag ano.
Bakasyon ka.
Pag okay na ang visa, pag ano.
Oo, bak.
Para mahigpit pa ata ngayon.
Hindi na.
Hindi na ba?
Open na na. Kapag pwede ka magbakasyon doon.
Oh.
Ah, uh, visa, three months, extend to one year na.
Ay, i-ano ko.
Oo.
Oo.
Kasama doon sa Team Kalabaw mo.
Oo. At gawa nang nagchat-chat din yung aking amo.
Oo,
Na sabi, pwede daw mag kahit isang taon laang.
oo, isang taon pwede na.
Bibisahan daw niya uli ako.
Pwede.
Ay.
Yun nga.
Oo.
Punta ka na lang doon, kita tayo.
Sige sir, oo. Sige sir. Papaasikaso lang tayo ng uh, visa. Namiss ko yung mga kaibigan ko po dyan ay. Mga kaisan, di-deliver ko lang po rin kay Doktora. Bukas naman po ay ano, one, isang daang kilo, ano po, saging na lakatan. Tayo din po ang magdi-deliver bukas.